Hindi pwedeng kung ano-ano na lang sasabihin sa atin, susunod-sunod sunod susunod, susunod sunura na lang tayo. 'Di ba? Pulis ako, hindi mo pwedeng akong utusan. Patrolman lang ako pero hindi mo ko pwedeng utusan ng mali. Kahit sino ka pa. Kahit ikaw pang presidente, sabihin ko na nga sa iyo. Kahit si Bongbong Marcos pang mag magutos sa akin ng mali, hindi ako susunod sa kanya kahit tanggalin niya akong pulis. 'Di ba? Ba't ako susunod sa kanya? Sino ba siya? Siya ba ang boss ko? Hindi ko, yung, hindi ko siya boss. Ang boss ko, yung nagpapasahod sa akin. Sino bang nagpapasahod sa akin? Mga Pilipino. Di ba? Mga Pilipino ang nagpapasahod sa akin. Ba't ako susunod sa presidente? Ano ba siya? Presidente lang siya. Di ba? Ako, pulis ako. Pwede ko siyang arestuhin pagkawala siya sa serbisyo, Pagkawala siya sa pwesto niya. Di ba? Kung walang pulis sa Pilipinas, sino na lang mag-aaresto sa mga tiwaling opisyal na yan? Kaya tayo nagpulis para hindi tayo maging kakampi ng mga tiwaling opisyal. Tayo dapat nasagit na lang tayo mga kasama. Nasagit na lang tayo. Hindi pwedeng, hindi pwedeng dahil presidente natin siya, siya na yung susunodan natin. Hindi pwedeng dahil presidente natin siya, siya na yung susundin natin sa lahat ng bagay. Hindi po pwede yun. Partisan ng tawag doon. Hindi e porke presidente ka susunding kita. Ano ka? Sino ka ba para sundin ko? Tama ka ba? Ang tanong, nasa tama ka ba? Para sunding kita. 'Di ba?